Kain po tayo mga kabayan, sardinas, ating ulam, sardinas, masarap to. five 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 sardines. Mm. Oh. Mm. Diba? Sarap. Mm. Mm. Sarap. Kain tayo, kain. Sardinas. Oh, sardinas ini. Oh, sardinas. Kain, kain. Mm. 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 Food trip tayo ngayon, food trip. Alas dose na, alas dose na, kabayan, kain tayo. Mm. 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 Sarap. Ha? Mm.
Ulam na.
Sardinas.
Okay yan. Di ba kawala?
Ano lutuin mo? Mm. Sarap. May langka pala ako dito. Langka. Mm. Kalimutan ko na. Mm. May langka. Mm. Ayan, langka. Oh. Mm. Mm. Ito, lumagpas. Mm. Mm. Sarap. Langka, langka. Ah. Mm. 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 Sarap. Ah.
Shout out sa inyo lahat dyan mga kabayan. Shout out. Kain tayo ng sardinas. Ulam. Mm. Mm.
Hindi pumasok? Alas dose twenty-five na.
Hindi pumasok.
Eh, ba't ikaw hindi ka napunta?
Hindi na. Langka. Sardinas.
Hindi. Hindi man ako. Hindi sana nga pupunta eh. Kaya lang si, ito mo si Romy, gago talaga.
Mm. Saan?
Sabi ko, imbitahan mo ba sila? Sabi niya, oo.
Wala, wala naman nagsasabi.
Hindi siya nag-text na pumunta kayo. Sino nagsimba kanina?
Saan?
Dito. Hindi nagsimba si uh, Romy?
Hindi naman. Hindi naman simba yun. Saka hindi naman ako maasa mga ganyan.
Hindi, kaya naman ako sinabihan. Dahil nagupit nga ako doon kahapon.
Saan?
Nagupit ako sa matanda kahapon.
Nino?
Nanay ni Romy.
Ay, dapat pumunta ka. Pinasabayan ka ata niya eh.
Hmm. Eh, mamaya na.
Hmm.
Mas talaga yan.
Kaya, siyempre, hindi naman tayo kumbidado. Huwag na tayo.
Oo, siyempre.
Makakahiya lang.
Sabi pa nga sa akin, alauna. Puta na, alas dose media lang.
Alauna, gutom ka na nun.
Eh, kumain na nga ako sa bahay. Ay, tsaka ano, yung matanda. Sabi niya ko eh. Sabi naman ni Danny, imbitado siya kahapon. Parang kasi si Danny, loko-loko.
Hindi nga nagsimba. Hindi ano.
Bakit?
Ewan ko. Masama ang pakiramdam.
Pero si Danny, ano, dami nararamdaman. Ilang taon na si Danny? Ilang taon na ba? May sesenta na?
Ano na, fifty-nine na ata.
Ang kaedad niya, si Romy, fifty-nine na. Sa susunod na birthday, sixty.
fifty-nine si Romy ngayon?
Oo.
Hmm.
seventeen, meron din birthday seventeen.
Magsi-sixty na pala yun.
Hmm, magsi-sixty na. Hindi pa nakakatikim ng ganito may Gloria.
Baka mag-ano na yun, uh, may pensyon na. sixty na eh.
Wala pa. sixty-one kaya ang nagbibigay. Pupunta ka pa ron, magpapa...
Ah, pensyon.
Oo. Sa pensyon ng S S ha, hindi pensyon ng senior.
Hmm.
Meron pakapasok sa pensyon ng senior. Marami kayong nakapila. Tapos kung kilala ka pa lang na, ikaw, eh, sila muna, bago kayo. Nakapila kaya, si Nonoy nga. Sila Nelda nga, nakapila.
Na.
Tapos ka na kumain?
Hmm. Mabilisan lang to. Para tayong ano to, military.
Oo.
Sundalo. Kung bawa sa sundalo, kailangan matapos kayo ng ano, mga five seconds kasi darating na yung mga N P A. Darating yung N P A, babaril na kayo, di pa kayo nakakain.
Oo, sino to? Hmm, doon ako dadaan sa may amin.
Ha?
Doon ako dadaan.